Nilinaw ng PAGASA na walang katotohanan na ang mga kumalat online na tatlong araw magdidilim ang langit kasunod ng total solar eclipse. Ilang residente kasi sa Surigao del Norte ang nagpanic buying dahil dito. Magbabalita si Mon Gualvez.
Pasado alas dose ng tanghali sa Mexico, nagtipon ng mga taga Mazatlan sa open area malapit sa dagat. Karamihan bitbit ang teleskopyo. Yung iba, naka-shades. Nagpiknik pa nga ang ilan. Ilang saglit lang, tuluyan ng tumakip ang buwan sa araw. Ang Pinay na si Shekinah Lobarbio, sinaksihan ng total solar eclipse kasama ang kanyang pamilya sa Dallas, Texas. Unang pagkakataon daw niyang maka-experience ng total solar eclipse.
It was a great experience kasi first time kong naka-encounter ng ng gano'ng event in my life. Before kasi sa Philippines hindi ko pa na-experience na simula nung bata ako. So, ah, sabi nila before daw sa Philippines is, um, nineteen sixty pa nangyari yung, um, ah, solar eclipse.
Hmm.
And then now, ngayon, ah, mismo ako naka naka-experience ng ganitong event. <chuckles>
Yun nga lang, hindi ito nasaksihan dito sa Pilipinas. Ayon sa PAGASA, April twenty, twenty forty-two ang sunod nating schedule ng total solar eclipse na pinakamatatanaw umano sa Legazpi City. Pero hindi napigilan ng balitang yan ang fake news. Sa Surigao del Norte, nagpanic buying ang mga residente sa bayan ng Socorro. Meron daw kasi nagpakalat sa social media na magkakaroon ng tatlong araw ng kadiliman dulot ng solar eclipse. Bagay na pinasinungalingan na rin ng PAGASA. Ako, Simon Gualvez, para sa one P H.